Ang programang ito ay rated S P G. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
So guys, hindi pa nga matapos-tapos ang pag-iimbestiga dito nga kay Poch at uh, napagalitan nga ito ni Gino dahil sinabi nga nito na meron siya nakita na isang tao doon, pero sinabi nga ni Poch na hindi naman niya sinabi na kilala niya kung sino. Sinabi lang din ito ni Gino na dapat ay hindi malaman ng uh, mga kapulisan kung, ang, uh, kung ano ang totoong dahilan kung bakit nga sila naroon. Samantala, ramdam din naman ito ni Tanya na may mali sa mga nangyayari kung kaya't uh, nais na nga rin niyang tulungan itong si Sky na hanapin ang katotohanan na matagal na nilang hinihiling. Samantala, ito nga nga si uh, Gino ay hindi din naman nangangamba kung sakali na ilaglag siya ni uh, Poch o di kaya nito nga nila Archie. At uh, ito namang si Z ay uh, makakatagpo ito nga si Tanya at uh, medyo magtatalo nga silang dalawa at nagkaroon ng babala sa bawat isa. Galit na galit naman itong si Z at nagsumbong sa kanyang inang si Sasha pagbalik nga nito. Sinabi nga niya na araw-araw niya nakikita ang pagmumukha ng babaeng sumira sa pamilya nila at ngayon ay tinatarget pa nga sila. Kung kaya tuturuan nga siya nito ni Sasha kung ano nga ba ang dapat gawin. So pakatunghayan natin ang lahat ng mga kaganapan dito nga lang sa Senior High.